Makapangyarihan at walang hanggang Diyos, lumalapit ako ngayon sa iyong harapan sa makapangyarihang pangalan ni Jesucristo, ang aking tagapagligtas at manunubos. Kinikilala ko na ikaw lamang ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Walang kapangyarihan ng kadiliman ang makatatayo laban sa iyo o sa mga kabilang sa iyo. Panginoon, sa pangalan ni Jesus, tinatanggihan at pinapawalang bisa ko ang anumang gawa ng pangkukulam, mahika, okultong gawain, pangkukulam, at sumpa na itinapon laban sa aking buhay, pamilya, kinabukasan, o kapalaran. Ipinapahayag ko na walang sandata na ginawa laban sa akin ang magtatagumpay, sapagkat ang aking proteksyon ay nasa mahalagang dugo ni Jesucristo. Ama, tinatanggihan ko ang lahat ng sumpang minana mula sa mga ninuno, bawat kasunduan ng henerasyon, at anumang maruming espiritual na mana sa aking angkan. Ipinapahayag ko na ako ay isang bagong nilalang kay Kristo Jesus, nilinis, iniligtas, at pinagdalubhasa sa pamamagitan ng Kanyang biyaya. Panginoon, hayaang sinunog ng iyong banal na apoy ang lahat ng gawa ng kaaway, at hayaang liwanagan ng iyong liwanag ang bawat bahagi ng aking buhay. Ipinapahayag ko na ako ay naglalakad sa kalayaan, tagumpay, at pagpapala na iyong inihanda para sa akin. Salamat Ama, sapagkat ang tagumpay ay natamo na sa pamamagitan ng krus ng iyong anak, at ipinapahayag ko ng may pananampalataya, ang dugo ni Jesucristo, na ibinuhos sa krus, ay nagbubura ng lahat ng okultong tali, sumisira sa lahat ng nakikitang kadena, at nagpapawalang bisa sa lahat ng kapangyarihan ng kadiliman sa aking buhay. Sa iyo ang lahat ng kaluwalhatian, karangalan, at kapangyarihan, ngayon at magpakailanman. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesucristo, Amen.